For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future.
Hello guys, magandang buhay sa inyong lahat. For today's video, gagawa tayo ng D C flowers. Ito yung ginagamit kong, ito yung gagamitin ko para sa ating flower, yung strong and stretch zero point two five millimeter na nylon. Ito yung ating gagamitin. Depende yan sa inyo kung gaano kahaba, kasi mahirap, gan-, mahirap ito pag ano, maiksi-iksian mo. Ang hirap ang liliit ng beads eh. Depende yan sa inyo kung ano, ilan ang haba. Ako ganito, habaan ko lang. Ayan. Mahaba siya. Ayan, haba. Ngayon, simulan na natin ang pagsulot ng beads. Limang piraso muna. Limang petals. So, higpitan niyo po ng hawak guys. Kasi kapag hindi nahigpitan yan, pwede siyang mahulog lahat. Balik na naman tayo sa dati. four. five na siya. At then, gaganon natin natin siya. So, ayan. Ngayon, isusulot natin yung panggitna na beads. Yung kulay beads. Rice beads. Ang kulay na ay beads color. Ayun. Ayun. Ayan. Sulot na natin. After that, ganyanin natin siya. So, nakita niyo po yan. Ganyan siya. At isulot natin dito sa dalawang petals na blue. Yan. Yan, hintayin natin. Ito, twist natin pa ganito. Yan. Pareho din ng ano. Isulot din natin. Higpitan nyo guys. Para hindi siya nahuhulog. O M G. Ayaw sumulot ang liit ng butas. Ayan, maliit ang butas ng beads. Kaya, ayan, kailangan. Dito guys, kailangan mo talaga dito ng ano, kumbaga, matinding pasensya to eh. Kasi maliit eh. Ayan, maliit siya. Kailangan mo ng pasensya. Parang si relasyon lang yan. Lawakan mo po pasensya. Para lagi kayo nagkakasundo ng iyong partner. Ayan. Ayan guys, nasamhan na. Flowers na siya guys. Oh. Ayan, makita na. Ayan na. Ito na guys ang ating finished products. Ayan oh. Mga flowers. Oh. Nice. Pwede po ito pang D I Y sa mga hair clips, headbands, or anything na pwede rin to sa mga mga project sa school. Nagagamit po ito. Hanggang dito na lamang po tayo. Tatapusin ko na po ang aking video. Maraming salamat sa panonood. God bless us all.